Good day, mga pards! So for today's video ay nandito tayo ngayon sa may Funnside Ningnangan dito sa may Pampanga. First time naming matry dito at guys, nakita namin na parang Dampa style yung mga pagkain nila. Ikaw yung mamimili ng pagkain tapos ipapaluto mo sa kanila. At kagandahan nga dito ay napakaraming choices. Meron silang mga grilling station kagaya nitong mga iba't ibang klaseng barbecue. Meron din mga bagnet, iba't ibang klaseng tuhog, mula baboy hanggang chicken, hotdog at liempo. Meron din sila ditong chicharon na lulutuin pa muna. Merong adobong itik, bagnet, crispy pata, at pwede ka rin umorder dito ng mga sinigang at bulalo. Depende kung gaano karami yung gusto mong laman. Sa gulay naman ay may mga nakapak na na for chop suey or for pinakbet. Meron din bangus, salad, tsaka dessert. Ito, kagandahan dito, pwede ka magpaluto. Merong mga pusit, may mga bangus, escalop, pampano, tuna belly, salmon at kung ano-ano pa. At fresh na fresh nila tong gagawin at lulutuin. Depende pa kung anong gusto mong luto, pwedeng grill, pwedeng may sabaw, at pwede rin may mga sarsa at prito. Kaya naman kung naghahanap kayo ng perfect spot na kainan ng inyong pamilya ay huwag nyo nang kalimutan na kumain dito sa may Ningnangan. Dito lang yan sa may Pampanga. And that's for today's vlog. Bye!